Hello, hello, hello. Good afternoon, madlang people. For today's video, tayo ay mag-lunch. Lunch break na sa amin. Yan. Kaya, kakain na po tayo. Ang ulam ko for, for today's is string chicken. Yes, guys. Yes, mga madla. Bread of chicken. Yan. Halika, kain tayo. Ito na po yung aking, tingnan mo yung pinggan. Yan akong pinggan, oh. Diba? Unique siya. Ganyan lang. At meron pa yung toyo! Meron akong toyo kasi wala kaming, um, medyo hindi mat, ano, maalat. Wait lang ha, humingi muna ako ng toyo. During! Oh, ayan, di, um, nanghingi ako namin ng toyo dito kasi yung ulam ko medyo matabang siya. Diba? Ganun talaga. Kumpleto dito. May, may toyo. Ouch! Anong nangyari? Bakit ganito ang toyo mo? Naglagas-lagas. My God. May tuyo talaga to. During, ah, toyo. Datu Puti ba to? Datu Puti or...
Ano, Silver Swan.
Wow, I love Silver Swan soy sauce.
Masarap kaya Silver
Oo. Masarap talagang Silver Swan. Kaya, guys, kung gusto niyo ng toyo, gusto, gusto ko Silver Swan ang gamitin niyo kasi masarap siya.
Ang pagkakaroon ng masaya at ikaw, kabarangay, ano ang gagawin mo upang panatiling buo at masaya ang pamilya mo?
Kaya suggest ko lang ko sa inyo mga Mars na kung gusto niyo ng toyo, gamitin niyo Silver Swan soy sauce. Tingnan mo, oh, nakain na kami ng tanghali.
Dear Papa Dudut, isang pagbati po sa inyong lahat na nakikinig ng Barangay Love Stories.
During. Yan, during. Oh, di ba?
Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Danilo or Danny for short, mula po sa Batangas City.
Medyo malat-alat ng akin. Um,
thirty-seven anyos na sa kasalukuyan, may asawa at walong anak.
nilagyan mo ba to ng suka? Ha? Nilagyan mo suka?
Bali, apat lamang po talaga ang anak ko sa asawa kong si Loli dahil may apat na anak na siya bago ko mapangasawa.
Hmm.
Matanda siya ng tatlong taon sa akin pero hindi naging hadlang yon sa pagmamahalan naming dalawa.
Simple lang siya. Ayun lang.
Bunso po ako sa limang magkakapatid. Ako at ang panganay naming si Ate Susan ay sa isang barangay lamang nakatira. Kagaya ko ay meron na rin siyang sariling pamilya, Papa Dudut.
Hmm?
Ang pangalawa, pangalawa naman po sa amin ay patay na. Ang pangatlo at pang-apat ay parehong nasa probinsya dahil doon ang mga ito kapwa nakatagpo ng mga naging asawa nila.
Hmm? May bago sa amin.
Ulilang lubos na rin kami at si Ate Susan na ang tumatayong magulang para sa aming magkakapatid, Papa Dudut.
Parang,
Ang asawa kong si Yoli ay biyuda ng namatay kong kuya. T B ang kinamatay nito. Bukod sa hindi naagapan ay mas lalo pang lumala dahil hindi ito nagpaawat sa kanyang bisyo.
diba? Ganun lang kami, naka.
Naging masyado matigas ang ulo. Hindi ni na Ate Susan pati na rin sa sarili nitong asawa.
Ate Myrna, mag-hi ka!
Buhay pa ng mga panahong iyon ang aming ina at labis itong nasaktan at nag-breakdown sa pagkawala ni Kuya.
Hello, ayan, ayan po yung, ayan po yun mga Mars, yung naka-pink. Naku, mag-ingat ka dyan, chismosa pa naman yan, yan ay.
Lalo pa at may naiwan itong asawa at apat na anak. twenty-six anyos pa lamang noon si Yoli, twenty-eight si Kuya, at ako naman ay twenty-three.
Ate Ma, Ate Myrna, ah! Pitikin ko nga to.
Hindi raw talaga naging magnobyo si Yoli at ang kuya ko. Nagkakilala lamang sila noong minsang bumaha ng matindi rito sa lugar namin.
Ano yan?
labinsyete anyos pa lamang noon si Yoli at si Kuya naman ay labinwalo.
Limango?
Hindi nagdalawang isip noon ang kuya ko na binuhat si Yoli.
Ha? Ba't ang liit?
Binuhat niya ito hanggang sa makatawid sila sa kabilang ibayo, malapit sa palengke.
Kabit yata yan ng alimango. Yan lang po mga Mars. So, thank you for watching.
Hindi naibsan ni Kuya ang halos hanggang bewang at lumalabas ang baha.
Bye!